Good morning guys, ngayong umaga, no, kung nakikita nyo, ayan yung mga talbos ng kamote na yan, pati dito sa may ano ng parte ng mais. At tatanggalin na natin yan lahat, no, kasi hindi pa naman sila gaganda dyan ng ano sa bandang ilalim dahil na tatabingan sila ng ano. So lilinisin muna natin to lahat, pati ito sa ilalim. Tsaka natin itatanim ng panibago yung talbos ng kamote dito. Gagawa tayo ng plat sa ilalim dyan. Diyan natin sila ipopwesto muna habang ano. Tapos pagka ano, para luminis dito sa ilalim ng ano ng mga mais. Tsaka lumiwanag. Tsaka dahil kasi nga sobrang dami talaga ng higad dito pagka ganitong panahon. Kasi ano, nakikita nyo, ano, ibabaw ng mga sa puno ng saging ang papaya na yan. Puro higad po yan. Yung may partik mapuputi. Puro higad po sila. Maski ayan yung ubi natin, no, tingnan nyo, na nakagapang. Kita nyo, ayan, sira-sira lahat ng dahon hanggang dun sa taas. Pati yung nandito sa kabila natin na ayun, pinagapang na to. Ito medyo maayos, pero doon sa taas po, puro higad po siya. So ayun po, sasamahan nyo muna ako, linisan muna natin rito sa baba.
Bali guys, yung matatanggal natin dito ng mga sanga ng talbos ng kamote ay tatambak lang muna natin doon sa pinag-aanohan natin. Tatambak muna natin sila roon para pag tsaka natin aayusin to. Tapos tsaka natin ano tayo ng mga sanga, tsaka natin itatanim.
<coughs> Grabe guys, ang daming higad dun sa ano, mga sanga ng ano tawag dito, talbos ng kamote natin. Pagka ginalaw mo, naggagapangan po siya doon sa lupa. At ano, kaya pinagpapatay ko na. Hirap nito pagka ano, dumikit sa balat po siya, sigurado sangkaterba pandal mo. So dito na lang muna tong video na to guys. So mamaya pagka ano, gagawa tayo ng video update pagka nalinis na natin dito sa may ano ng ano natin, maisan. Tsaka ayusin muna natin yung kalahati para pagka ano, ma-prepare natin itong sa may ilalim ng balag ng patola para doon sa pagtataniman natin ng mga talbos nitong kamote. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy planting. God bless.